Hello mga kamars! Hello! Shout out po sa taga Barangay Mahayag, Placer, Masbate. Ayan, sa wakas nakabalik din ako dito sa inyong barangay dahil almost 14 years o 13 years simula nung huli kong punta dito, di ba? O, ang tagal, di ba? Kaya ang laki na ng pinagbago ng inyong barangay. Ang ganda na. Dati yung mga bahay dito sa ano ay kunti pa lang. Oh, ang layo pa dati nung nilalakad namin tapos hindi pa kalsada noon. So ngayon nga, oh, sabi ko magmotor kami kasi akala ko ang layo pero yun pala ang lapit na papunta dito sa kanilang bukid. Yung tawag pala sa kanila dito ng kanilang bukid ay kasudlan or it means looban. So ayan, maglalakad ang mga person. Yung batang maliit ay buti naman ay hindi nagpakarga, ay naglakad lang kasi excited ang person. Ayan, shout out sa aking pinsan Michael Dalaniel tsaka sa mga kasama niya. Sa kay ganon din kay Marlon Dalaniel, kay James Kataga, tsaka kay ano, sino ba itong isa pang batang lalaki? Ayan, sinsya na hindi ko alam yung pangalan. So ayan, maglalakad-lakad kami habang nagkikwentuhan, habang naglalakad, pero maraming naiisip na content ang inyong Mars, hanggang naiisip naman lang pero hindi nagagawa. So ayan nga, pagdating doon, yung batang maliit ay hinahanap niya yung mga pato. Akala niya kasi katulad doon sa bukid namin na pagdating niya ay maraming pato. So ayan, pupunta na tayo sa niyugan para makukuha ng buko. Nauna na si Pinsan Michael para mag-akyat sa puno. So ayun na nga, nakaakyat na ang person. Sabi ni GM, nandun na ang monkey. Si batang maliit kasi bawat may nakikitang taong umaakyat sa puno, ang tawag niya ay monkey. So ayan na nga, sumubok na ng ilang piraso para tingnan namin kung okay na para sa buko salad, pero hindi pa pala. So ayan nga. Ulit, si Grace ang kulit, ang kulit-kulit. Nako, nagpapatawa. Ganon din ang batang maliit, gaya-gaya, pero mali naman yung ginagawa kasi sobrang lapit niya naman sa camera. So ako nga pala ang taga-kudkod ng nyog, si taga-kayod, taga-kudkod, eh, bahala na anong tawag niyo dyan. Si Jimboy naman yung taga-biyak. Ayan na si Junjun. Michael, tapos na mag-akyat kami na bahala dyan kasi pupunta naman siya dun sa kabila kasama yung kanyang mga kaklase ba yun or kasamahan sa basketball. Kukuha din sila para sa kanilang Christmas party. So ayan, dalawang pitchil yung dala namin kasi yung isa hihiwalay namin yung sabaw tsaka yung isa ay para sa kinayod na gagawing buko salad. So ayan, pagkatapos nga ay magsisiuwian na kami. Syempre, bukod sa kinayod na nyog, may dala pa kaming tuba, yung bahal na tuba, o diba? So ayan nga, masarap yung bahal na tuba. <laughs> Eh, hindi pala yan bahal na tuba kasi bagong kuha lang yan. Siguro may asim konti. Hindi talaga yung tinatawag na lina na sobrang sarap.
<coughs> Yung iinumin mamaya sa birthday ni Papa Mike. Yung tuba. Nakainom na ba kayo nito? Noong kabataan ko, nung nasa bukid pa kami nakatira, si Papa yung ginagawa sa tuba ay nilalagyan niya yan. Hinahaluan niya yan ng gatas ng kalabaw o kaya naman nung itlog ng native na manok. Subukan nyo, masarap, promise. Matamis, lalo na kayo matamis yung tuba, tapos lagyan ng gatas, sobrang sarap. Ayan yung ginagawa sa amin ni Papa noon, nung bata pa kami. Oh, makakatulog ka na ng masarap kapag nakainom ka ng tuba. Iwan ko lang kung di ka malasing. <laughs> Oh, di ba? So, ayan na nga. Nahuli na yung inyong mare kasi ang bilis maglakad ng kasamahan ko. Tapos ako naman ay paikat-ikat kasi nga, di ba, hindi nga makakalakad ng mabilis ang inyong Mars dahil sa dislocated yung tuhod ng person. Tapos ayan pa, pababa pa yung daan, tsaka medyo maputik pa nung time na yan. Tapos meron pang sapang dadaanan, merong maliit na sapa, sabi nga ni GM ng batang maliit. Sabi niya, "Mama, maliligo ako." Eh, hindi naman pwedeng maligo dyan kasi hindi naman siya malinis. Oh, ayan mo, tingnan mo yung tubig, i-brown yung tubig, hindi pwedeng maliguan. Kasi baka may kalabaw pa na naliligo sa taas niyan, oh, di ba? So ayan na, si Jimboy na yung nagbitbit nung galon ng tuba. Baka madapa pa ako, eh, masayang lang yan, hindi yan makaabot doon, hahanapin yan ng mga person. So ayan na nga. Shout out po sa lahat ng taga Mahayag Placer. Please like, share, and follow this video. Thank you!